Tinawag ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel na economic sabotage ang ginagawa ng taong nagsampa sa kanila ng kaso sa Ombudsman. Dahil kasi sa isinampang kaso, naantala ang pagbabakuna sa mga baboy para mapigilan ang pagkalat ng African Swine Fever. Si Denise Osorio sa detalye.
May naghain ng kaso. Yan daw ang dahilan kung bakit naantala ang pagpapabakuna ng mga naapektuhang baboy ng African Swine Fever o A S F ayon sa Department of Agriculture. Paliwanag ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel, merong nagsampa ng kaso laban sa kanila sa Ombudsman at kasalukuyang hinahanapan pa ng paraan para maipagpatuloy ang pagpapabakuna.
Yung nagdemanda na sa amin sa Ombudsman, you know, parang economic sabotage niya kung ano tatanungin sa akin. Tapos, nadidelay lahat ito dahil sa kanya, o kung sino man yan, eh, lalong mas maraming baboy na mamamatay at uh, maapektuhan, di ba?
Dagdag ni Tiu Laurel, tinitignan pa kung matutuloy ang lahat ng dokumento para matuloy ang pagpapabakuna sa Biyernes, August thirty. Uunahin ng pamahalaan ang pagbibigay ng libreng bakuna sa mga alagang baboy ang mga maliliit na babuyan. Binigyang diin ng D A na hindi na mahahawa ang iba pang mga alagang baboy kapag nasimulan na ang pagpapabakuna.
Basically, ang, ang style, uh, gagawin natin ring, eh. Ring vaccination. Eh. Kung nandito nangyari yung ano, babaksin, babakunahan lahat ng paligid eh. So para makontain siya, yun ang, yun ang uh, tactic na, eh, na suggested by our veterinarians.
Nasa three hundred fifty million pesos ang pondo para sa mga A S F vaccines para sa anim na raang libong doses. Kasama ang budget para sa iba pang gagamitin sa pagpapabakuna tulad ng mga syringe, mga tao, mga suits na susuotin at iba pa. Kung sakaling makulangan, meron pang posibleng mahuhugutan pang additional na tatlong daang libong piso para sa karagdagan na anim na raang pang doses. Paliwanag pa ng D A, voluntary ang pagpapabakuna sa mga alagang baboy. Samantala, pinangunahan naman ng D A ang isang convention na Pinoy Pork is Safe upang ipakita sa publiko na walang dapat ikabahala sa kaso ng African Swine Fever sa bansa. Denise Osorio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.